kami sa ngayon guys yan at mag uh, mag breakfast po kami ngayon oh oh napsoy magkano ba yung sinanglaw best Kasi nang law meron dyan, oh. oh, yung malaking kaldero. Ayan, guys. Ayan. Let's see kung patok nanimili nang ano. Nang halo po. Yung mainit, init, mainit na mainit po. Kaya nang pagmamahal ko, mainit. Ayan, guys. Kaning. Daming menu, guys. Okay. Ito pa yung tarik. Oh, ilan malala pad? Para tadi. Bayat tuh kan nih, yayo kok. Oke. Ayo Oh, kan so tuh. Oh, yang guys. Atlong Mana tadi Pak Ojek gua? Ji sinang lawan tadi. Bayat tuh. Ah, guys, kain muna kami guys ah. morning guys. Oh, breakfast muna tadi guys. Ya. Yeah. Sinang law. Kaya sa uh, San Juan. San Juan. Palawan. Guys. Ay tayo muna guys. Bago magbiyahe. si malayo pa yung buwan natin. Buwan natin guys. Guys. may Sa kapat ko.